Mga idol, so magandang hapon sa atin lahat. So, ah, may gusto akong pakilala sa inyo itong matagal na nating ah, kakilala. So, dito rin kami nagkikita sa Arca sa Taguig, sa F T I. Kung saan siya dati mga ka-idol, nung unang kita kami, ay talagang ang dala niya ay, ang masasabi ko, ang dala niya ay naka-plastic na damit at saka may bag siya dati na nakatago lang dyan sa mga damo mga ka-idol. So sa awa ng Diyos at uh, pinayuhan ko na siya na manalig lang at palakasin ang loob mo at balang araw may tutulong din sa'yo kung hindi man lang din ako, at darating araw may tutulong na ibang tao at makahanap ka rin ng trabaho. So ito siya mga ka-idol, so ito na siya ngayon. So nagkita kami ngayon. So ayan, ayan. Kumusta ka na?
Okay lang.
Oh. Yung una mga ka-idol, naka-short siya. So pinupuntahan pa namin siya dito sa dito sa place, doon sa lugar na yon mga ka-idol. So dinadala namin siya ng uh, konting pagkain kasi ano na siya, kumbaga pinaalis sa kanyang dating trabaho. So ngayon sa awa ng Diyos at uh, nakita ko at natutuwa ko dahil uh, may mga mabubuting tao rin pa rin na tumutulong sa kanya. Sabi ko sa kanya noon na lakas ng loob, may kung hindi um, at manalangin sa Diyos, okay? So ayan mga ka-idol, ayan na. Kumusta na?
Okay lang.
Kumusta buhay natin?
Maganda na. <laughs>
Dati-dati nakikita kita, di ba, nung araw dyan, di ba? So, oh, di ba?
Oo.
May sabi ko sa iyo, may awa ang Diyos at uh, hindi ka rin pababayaan. So, tinan mo daw mga idol, dati naka-short lang siya, ang damit medyo ano. So, ngayon nakapantalon na, naka-survive na. O, tinan mo, at saka kinis siya na. So, may work na siya sa mga ngayon mga idol. So, sabi ko siya na uh, sikapin mo na magkaroon na makakuha ng mga requirements para maka, ayun tayo, God bless mga ka-idol. Ayan. Anong work mo natin ngayon?
Bakit?
Ah, baka, oh, at least kahit pa paano uh, may trabaho ka na, hindi yung kagaya dati na yung dati mong trabaho, di ba? Tama?
Oo.
Oh, di ba? Oh. Saan ka ngayon pupunta?
Makakapunta mo yung sayaw dyan?
Oh, di ba? Tingnan mo, may, may, may grupo na siya.
<chuckles>
At God bless sa awa ng Diyos at nakahanap ko na talaga ng trabaho.
Oh, <unintelligible>
Kaya nga, tsaka alam mo, hinahanap ka namin. Ah, yung kaibigan ko si Pare Igot, hinahanap ka kaya namin tuwing umuwi kami. Sabi ko, kumusta ka na kaya?
Oh?
Sana may awa ang Diyos at may kukukop sa'yo na tutulungan ka rin ng trabaho na gano'n. Kasi nung araw, hinanapan ka rin namin ng trabaho na kahit tagahugas na ng plato, at least para makasurvive, makakahanap at makaipon. So awa ng Diyos, eh, Ah, ito pala mga ka-idol, so may nagbibigay-bigay sa kanya ng mga barya. Dito lang po, oh. Diyan, may nagbibigay sa kanya ng mga barya. Akalain mo ka-idol na iniipon niya tapos kumuha siya ng requirements. Oh, tapos ayun, awa ng Diyos, eh, mabait naman siya. Oh, natutuwa talaga ako. God bless sa'yo ha.
Oo, salamat din.
Oh, ikaw na, siya na naman pamimerinda sa akin <laughs> kasi may trabaho wala. Joke lang yun. Ha? Saan ka ngayon?
Tapos na yan sa'yo?
Ah, so yun, natutuwa talaga ako, promise.
Diyan.
So kasi di ko talaga akalain na ganito ang mangyayari. So may mga video pa sa sa akin. So, ah, na nakaraan talagang ah, naka-short, kung saan umuulan, sumasilong siya sa mga puno na yan, tinitingnan, at hindi nila alam kung saan. Tapos pagdating ng alas sais, pinapaalis siya ng mga gwardiya kasi bawal na dito ng ano, magtatambay. At dito rin siya natutulog. Tingnan mo, ang Diyos ay hindi talagang tulog. So handa na rin tumulong sa atin, okay? So yun lang masishare ko mga ka-idol at natutuwa ako dahil ah, masaya ako sa kaibigan ko kahit papaano. Tingnan mo, nakita kami. God bless sa'yo ha. O siya, salamat ha.
Oh, God bless you din. Salamat din kuya ha.
Natutuwa ako sa'yo.
Ha?
Yun lang mga ka-idol at maraming salamat. Thank you. Paki-like and share sa mga bagong update na video. Thank you and God bless. Salamat. Thank you.
Salamat.
Bye. Magandang hapon sa atin lahat mga ka-idol.